Oh, yun, yan na yung pinakamadilim. Maliwanag pa din. So, plano kong mag-vlog sa ibang place ng aming bahay, kaya eto, bumili ako ng bagong pailaw. Yung mga ilaw ko kasi na ginagamit, ano, naka-fix. Katulad nito, finix ko na siya dyan kasi bukod sa pag-vlog, dyan sa table na yan, ginagamit ko rin yan sa online class. At eto naman yung isang ilaw na ginagamit ko. So, lalong hindi ko ma-move yan kasi naka-fix talaga yan dyan sa pader. So, therefore, bumili ako ng portable na pailaw. So, ganito lang po siya, no? 11 inches lang po siya and this is very lightweight. At ayan na nga, no, kinabit ko na siya at alam nyo ba na kayang tumangkad nito hanggang 1.1 meters. At pwedeng-pwede ko siyang paganahin gamit ang power bank. Tingnan nyo. So, meron siyang three color modes. So, we have the neutral, yung warm, and white. So, ngayon, i-testing na natin siya. Nandito ako sa loob ng aming bahay and try na natin. Ayan. O, di ba? Maliwanag. So, kung nasosobrahan na kayo sa liwanag katulad niyan, ano, pwede nyo naman po yung bawasan. Oo, nababawasan po yan. Ayan, katulad niyan, 100%. Ayan, 90%, 80%, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10%. O, yun, yan na yung pinakamadilim. Maliwanag pa din. O, ayaw niyong maniwala. Ayan. So, kung gusto nyo rin ng ganitong klaseng pailaw, may ilalagay akong link dyan sa baba at i-click nyo yung yellow bag doon sa link na yon. Yun lang!